Paglabag sa political dynasty at hindi Filipino citizen. Ilan ito sa grounds ng ikalawang disqualification case laban sa senatorial candidate at A C T C I S Party List Representative Erwin Tulfo. Naghain ng grupong Graft Free Philippines Foundation, disbarred lawyer at nuisance candidate na si Toto Causing at isang Diosdado Calonge ng petition for disqualification sa Commission on Elections o COMELEC. Ang ibang grounds, ang umiiral na disqualification ni Tulfo kaugnay ng four counts ng libel, paglabag sa equal access to opportunities to public service at ang hindi mapatunayang academic qualification o abilidad na makapagserbisyo sa publiko ng may integridad, katapatan, kahusayan at responsibilidad. Ayon kay COMELEC Chairman George Garcia, ipaparaffle Huwebes ng umaga ang kaso sa mga division.
Umasa kayo that the COMELEC uh, division will uh, decide these cases expeditiously para kung medyo may hindi papalarin dito ay makapunta kaagad sa Korte Suprema.
Sa isang pahayag, sinabi ni Tulfo na hindi pa niya natatanggap ang petisyon, pero aniya, handa siyang harapin ito at ipauubaya sa COMELEC ang magiging desisyon. Ngayong buwan din hinain ang unang disqualification case laban kay Tulfo at sa iba pang miyembro ng kanyang pamilya. Tumatakbo rin kasi sa pagkasenador ang kanyang kapatid, ang broadcaster na si Ben Tulfo. Sakaling mahalal, makakasama nila ang isa pa nilang kapatid na si Senador Raffy Tulfo. Nais din ng unang petisyon na i-disqualify ang mag-ina ng senador, ang re-electionists na sina A C T C I S Representative Jocelyn Tulfo at Quezon City Representative Ralph Tulfo. Na-raffle sa COMELEC First Division ang unang petisyon.
There will be an order to be released by the division by Monday. Either to issue summons, uh, magbigyan ng hindi naman due course, kung hindi, okay, proceed tayo, uh, or number two, pwede ma-dismiss kaagad outright ang petition.
Base sa pinakahuling voter preference survey ng Social Weather Stations na kinomisyon ng Stratbase Group, pasok ang magkapatid na Tulfo sa Magic twelve sa Senado. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Daniza Fernandez, NewsWatch Plus.